Mainit na sinalubong ng mga magsasaka mula sa Quezon si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sa pagbisita ng Pangulo, bitbit niya ang bagong pag-asa para sa kanila. Dala kasi niya ang mga e-titles at Certificates of Condonation with Release of Mortgage sa mga magsasaka sa probinsya. Ibig sabihin, ang lahat ng kanilang mga utang hindi na nila kailangang bayaran.
Sabi ko nga, kayo ang pinakamahalagang panauhin sa okasyong ito. Walang tigil kayong naghahanap buhay sa ilalim ng init ng araw upang mapalago ang inyong mga sakahan at tugunan ang pangangailangan ng ating mga pamayanan. Kahit sa gitna ng unos, patuloy kayong bumabangon upang makapagbigay ng pagkain sa bawat tahanan. Hindi namin matatawaran ang pagsisikap at sakripisyo ninyo sa araw-araw. Kaya ang hangad namin ay mabigyan kayo ng ginhawa na buhay.
Laking pasasalamat naman dito ni Quezon Province Governor Helen Tan.
Napakahalaga po nito sa kanila kasi alam naman po natin ang aming lalawigan, karamihan po ay magsasaka at mangingisda. At ang inyo pong pagtingin sa programa ng agrikultura ay ramdam na ramdam from the time na nagbigay po kayo ng financial aid doon po sa ating magsasaka at mangingisda.
15 agrarian reform beneficiary ang malaya na makakapagsaka dahil mayroon na silang titulo ng lupa. 11,497 naman na COCROMs ang naibigay sa higit sa 9,000 ARBs. Ibig sabihin, ang tinatayang nasa higit 400 milyong pisong utang ng mga magsasaka ay nakondon. Ito'y sa tulong ng Republic Act No. 11953 o New Agrarian Emancipation Act.
Maging matiwasay ang inyong buhay. Maging maunlad ang inyong buhay. Yan po ang hangad ng Department of Agrarian Reform at lalong-lalo na ng ating mahal na Pangulo. Umunlad ang buhay ng mga agrarian reform beneficiaries.
Mula Hulyo taong 2022, pumalo na sa higit 600 mga taga Quezon na ARBs ang nakatanggap na ng kanilang e-title dahil na rin sa inisyatibo ng Pangulo. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.